Dito po sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa paghuhula ng presyo, pero iisa lang ang abante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Kaya naman tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol! Ito na, ito na si Amy Ordonez!
Jaime Ordonez, Arata!
At syempre, ito naman ang ating pangalawa, si Cecile Dolor!
Cecil Dolor, Arata!
At ito naman ang kukumpleto, walang iba kundi si Nenita Larioso!
Nenita, Arata!
Tawagin na natin ang kanilang special budol find na kailangan niyong hulaan in three, two, one.
three, two, one, i-check out na yan!
I-check out na yan.
Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi nitong ating special home package na naglalaman ng multi-cyclone vacuum cleaner at sixteen-inch floor with fan with thermal fuse. Uy, ganda niyan.
Wow! Grabe naman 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 niya. May vacuum kayo. Kami wala pa, Kuya Kim.
Tsaka napakasimple. Hindi, mukhang simpleng electric fan, pero ang daming pwedeng gawin yung electric fan na yan.
Totoo naman, oo.
Oo. Okay, players. Based on market price o yung presyo sa palengke at sa bilihan, magkano ang pinagsama-samang presyo nitong ating multi-cyclone vacuum cleaner at sixteen-inch floor fan with thermal fuse?
Oh. Oh. Ay, nako.
Again, ang hinahanap natin ay pinagsama-samang presyo niyan dalawang yan. At para tulungan kayong sagutin, nandito ang ating Budol Budol Gang.
Budol, Budol Gang.
Mama?
Oh, sige, sige, sige. No, mauna na ako, ha? Mauna na ako dyan.
Oo.
Ang tingin ko ang presyo niyan, yung electric fan tsaka yung vacuum, pag pinagsama ang presyo ng dalawang yan, ay nasa seven thousand nine hundred
Oo.
Ayun.
fifty-five.
seven thousand.
Bakit seven thousand nine hundred fifty-five, Mamang?
Hindi ko rin alam kung bakit may ribbon.
<laughs>
Ay, yung ribbon nyo na
Yun yun.
Ang
dala, ma'am.
Yun na, yun lang.
ribbon.
Yun ang naisip ko.
Uh. Oh, si Julie, magand-
Yes.
Ako, ako ang hula ko talaga dyan.
may madalas itong bumili ng mga bagay-bagay na ganyan eh. Oh.
Kasi, ano yan eh, a- alam ko yan eh, nakita ko yan sa ano, sa, sa store. So, sumasayaw yan.
Saan, saan?
Suma
Ah?
Para si
sumasayaw.
Yes.
Rayver, gano'n.
Yes, exactly.
Yes.
So, mga nasa ten thousand flat.
Ah, mahal naman nun.
Kasi dancing electric fan.
Oo, the dancing electric fan plus with thermal fuse pa kamo, diba?
Oo.
Oo.
Sumasayaw yan.
Ay.
ten, ten K.
Grabe naman ka, talented yan. Mana-mana kay Ate Julie, ano?
Ay, nako. Lahat ng gamit sa bahay niyan, sumasayaw at kumakanta.
Talented, no?
Oo. Si Isabel kaya?
Oo. Ay, si, maganda, maganda sagot nito. Excited ako.
Oo.
Isabel, magkano yan?
Ayan na nga.
Oh.
<laughs> Ako kasi sa tingin ko mukha silang set, yung pwede mong ibili as package. So feeling ko mas mababa yung presyo niyan.
Hmm. Ay.
Ah.
Oo, yung mga package-package deal. So feeling ko mga four thousand five
Oo.
four thousand.
hundred for two.
four thousand.
Oh. Oh, sige.
Oh.
Sa akin parang twenty-five thousand yan.
Ang taas!
Mag-ingat ka sa electric fan. Malakas ang electric fan na yan.
Ha?
Kasi napag-usapan yung box.
Ah.
Pag yung box number five, gumaganon-ganon yung box mo.
Oh.
Ah.
Kaya mahirap.
Ay!
Tsaka yung kunyari yung ilong mo matangos, gaganon yan.
Ay!
Pag so, number seven, gaganon yung ilong mo.
Ay! Ala, magkano?
Ako naman po, sa tingin ko, nasa five thousand flat po yan.
five thousand flat?
Kasi
five thousand, five
five
package na yung
thousand.
thousand.
Sarado,
dalawang yan eh.
Oh.
flat, oo.
Flat.
Ikaw, team.
three K sa ano, vacuum. three K yung electric fan kasi parang yung gamitin lang
Mm.
Bali, six thousand sila lahat, no?
sa...
three K. O tapos,
Oo, pero kasi yung gamitin lang sa bahay lang, yung mop, tapos yung
Tsaka ala sa electric pa rin, ginamit Timothy. Tuwid ang buhok nito eh.
Ah.
Nakulot, gumano, gumano.
Ayun. Tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya mag-uwi ng ating Budol Find of the Day at pasok na agad sa jackpot round.
Budol find of the day.
Ingat lang dahil hindi kayo dapat na magpas sa presyo ng ating Budol Find.
Yes, sir. Tama.
Hintay ng aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang inyong kamay. Ibig sabihin, final answer na.
Final answer na. Kaya naman, players, galingan nyo sa panghuhula dahil meron lang kayong sampung segundo.
Okay?
Get ready, Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Kaya naman, shoutout sa mga tiktropa natin nasa bahay dyan. Tignan nyo kung sino ang may chance maglaro ng double o budol sa may ganun-ganun namin. Eto na si ate, naglagay siya ng six thousand nine hundred ninety-nine pesos.
six thousand nine hundred ninety-nine.
Eto naman si Ate Cecil, naglagay siya ng sampung libo sarado.
ten thousand.
Eto naman si ate, naglagay four five.
four thousand five hundred. Oy, may nakakuha.
Kuya Kim, ano, meron ba nakalamang-lamang dyan? Huwag kang umaalis.
May nakakuha, may nakakuha, Harley, may nakakuha. Ito na. Sino kaya ang mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round?
Oy!
Silipin na natin ang tamang sagot.
Pressure!
Presyo reveal!
Ready!
Ang tamang sagot, five thousand eighty-seven pesos.
five thousand! Wow!
Amy, ikaw ang may pinakamalapit na hula. Congratulations!
Ayan! Si Ate Amy ganito tumalo, no? Ah! Ate Amy, ano malalag may malalaglag ba? Bun Ay, yung pants mo, wala siyang sintron. Ano? Ate Amy, anong ginagawa mo sa buhay?
Amy.
Um, nagja-jump.
Ano, may asawa, may anak, may ano, magja-jumping rope, ano?
May live-in partner po.
Ha?
May live-in partner po.
Ah, may live-in partner.
Yeah.
Ah, bakit di kayo magpakasal? Bakit live-in muna?
Kasi try-try muna, kuya.
Live-in lang.
Ganon talaga daw.
Oo.
Ay, hindi. Oh, ikaw pala tinatanong. O, bakit daw
Hmm.
Um, nag-ano pa po, nag-iipon for ano po, kasal.
live-in? Bato?
Nag-iipon pa for may anak na?
Opo.
Wala pa.
Wala pa.
Uh, Amy, sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol Mooth. Meron tayong double money at meron tayong Budol money.
Tama. Oo.
Para madoble yung premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money kesa sa Budol money.
Oo.
Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng five thousand eighty-seven pesos.
five thousand eight hundred. Tama naman. Kaya naman, Amy, bago ka magkaroon ng office-office work, ipasok mo muna yung dalawa mong daliri. Ay, kamay dyan.
Ano, dalawang daliri lang? Ano siya, ibon?
Okay, yan na.
Ano, babe?
Okay, Amy, you have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! Dalawang daliri lang, dalawang daliri lang.
Five, four, three, two, one.
ayan, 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 ayan.
Time's up.
Time's up, time's up.
Okay, time's up.
Okay.
Ayan, sinunod mo si Erlyn.
Ayan, tingnan natin, I'm...
Konti lang yung nakuha mo.
Halika rito, Amy. Halika rito. Okay, pipintahan natin at titignan natin.
Pintahan na yan!
Kinakailangan mas marami mga double money kaysa sa budol money.
Woo!
Ang pinakauna po niyo nakuha ay double money.
Double! Oh, wow!
Ang susunod naman po ay budol money. Ang pangatatlo po kanya nakuha ko, ito po ay double money.
Oh!
Panalo po siya kung ito ay budol money. Budol money! Ibig sabihin, hindi mo man makukuha ang kadouble ng cash prize, congratulations pa rin, dahil
Oh!
Yeah!
mauuwi mo naman ang ating special budol find of the day. May electric fan ka pa rin at saka vacuum cleaner.
Dahil dito, Ate Amy, walang uuwing luhan.
Aha!
Congratulations! Mauwi mo pa rin ang package na yon.
Yes!
Kaya Ate Amy, ano masasabi mo?
Anong message mo, Ate Ami?
Thank you po sa Tiktoclock and G M A!
Yo!
Ayun, congratulations sa'yo. Enjoy your new appliance. Ayan, super enjoy din kaming kakulitan sina Julie at Ysabel. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Sobrang intense na mga eksena sa Slay.
Yes, ang Slay! Nako, patuloy niyo po sana suportahan ang uh, aming bagong programa. Kasama ko po dyan, of course, si, si Ysabel at kasama rin po namin dyan si Gabbi Garcia at Mikee Quintos at marami pa pong iba. Maraming maraming salamat po.
Hmm. Bakit Slay ang title nung show nyo, Ysabel?
Yes. Slay ang title kasi nakapalibot po sa apat na girls na na-involve sa isang crime kasi may na-slay.
Ah.
So, merong namatay and kaming apat na girls ay suspects dito sa crime na to.
Pala.
So, sobrang exciting kasi may raming twists and talagang mapapaisip ka talaga kung sino nga ba ang pumatay
Oh.
Yan.
No.
kay Zach Zamora.
Crime pala.
Ang ibig sabihin ba ng pagpatay is slay?
Oo.
Oo.
Yeah.
Isa sa mga synonym yon o katulad na salita ng pagpatay, slay.
Ah. Ah.
To kill,
Slayable.
Ayan.
Ano yung slayable?
to slay.
Slayable.
Hoy!
Syllable. Syllable.
Tango.
Syllable?
Ay, slayable.
Slayable.
Ay, sorry, sorry.
Alam mo, sino magpapaliwanag sa'yo kung ano yung slayable?
Playable.
Timothy, paliwanag mo yung slayable. Oh.
Slayable.
Oh.
<clears throat>
Ay, ang ganda. Nako, maraming maraming salamat po. Ang linaw talaga. Gabi-gabi po natin panoorin ang Slay, mga titropa. Ayan.
Yes, opo. Sabi, abangan niyo po after mga Batang Riles po yan. Mondays to Thursdays po sa G M A Prime.
Yes, thank you so much!
Ayan, Slay!